Pagka sinabing po kasing pamboboso, it includes the voyeurism. Okay, pagka sinabing voyeurism, ang isang individual ay sexually aroused kapag ka nakakapanilip siya or nakakapanood siya secretly ng mga tao na naguhubad, nagtatanggal ng damit, o kaya naman nakahubad, or nasa nagtatalik, o kaya naman nasa CR, naliligo, umiihi, etc. na any ginagawa ng tao in private. Yung tao na naninilip, tawag po sa kanya ay voyeur, spy, sa iba, peeping tom, tawag sa kanila, okay? So, normal lang ba ang paninilip, pamboboso, or voyeurism? Ayon po sa msdmanuals.com, ang tao ay usually magkaroon po tayo ng behavior na voyeurism sa edad na 10 to 19 years old, okay? Tsaka normal po ang voyeurism kapag ka ang naninilip at ang sinisilipan ay meron po silang pagkakasundo or consented nila ang bawat isa. Ibig sabihin, for example, sa mag-asawa, kung yung asawang lalaki ay sinisilipan si asawang babae, ay walang problema. Normal lang po yun. Isa po siyang mild form of voyeurism. Okay lang po yan. Okay, paano naman po yung mga nanonood po ng mga malalaswang video or yung may mga nakapaskil sa mga kwarto nila or sa cellphone nila ng mga medyo nakahubad or mga malalaswang mga picture? Matatawag po bang voyeurism yon? Hindi po. Kasi po yung mga nasa video, maaaring consented po nila. Ibig sabihin, ginagawa po nila yung video para magka-profit. Okay? Ibig sabihin, may consent. Okay sa kanila na sila ay mapanood. Ganon din po yung mga model, mga nude model. Okay? Kapag ka ang isang tao ay tinitignan niyon, tapos na-arouse siya, so hindi po yun matatawag na voyeurism. Okay? Pagka sinabi kasing voyeurism is secretly observing. Pwedeng nagpa-fantasize siya, nagde-daydream siya, or hindi niya ginagawa into action yung paninilip. Okay? Okay, paano naman po natin masasabi na ang voyeurism ay hindi na normal? Okay, ito po yung tinatawag na voyeuristic disorder. Nagiging mental disorder na po siya kapag ka may mga ganitong simptomas na sasabihin ko. Pagka ang isang tao na may voyeuristic urges ay persistent at intense, ibig sabihin, paulit-ulit niya itong ginagawa at sobra yung kanyang fantasy, yung kanyang pagnanasa na mapanood or makasilip na hindi na siya makapag-function normally, okay? Naapektuhan na yung kanyang pang-araw-araw na ginagawa. Okay, kahit na pagsabihan siya ng ibang tao, okay, sinaway na siya, uy, huwag ka maninilip dyan, pero tinuloy-tuloy pa rin niya. Ibig sabihin, hindi niya na makokontrol yung sarili niya. Tuloy pa rin siya sa pamboboso or paninilip at masaya siya, na-arouse siya, nasisiyahan siya. Okay, masasabi na po natin na hindi na po yun normal.